Tugpa na pa ta diri sa may Ayala Makati area, mga palangga, no. Maayong adlaw kanatong tanan. Tara, ampo na pa ta. <laughs> Mao dahil perting mingawa, mga palangga, diri sa area. Wa jud kay mga tatay, mga fathers nga nag lakwat sa diri lugar ha. Ang ilang waiting shed mingaw jud kaayo, no. Dili gid siya normal kaayo nga pagkaadlaw. Domingo ta sa adlaw karon nya kay Father's Day man di ay holiday, tan-awan niyo. Wala kay riders. Ako ra gyud ang nagtikaw-tikaw dihang lugar ha. Ako ra gyud ang halos minghunong dihang lugar ha. Pero kanang lugar ha, pagka normal nga adlaw, Monday to Friday, pag dili holiday, automatic di kay ka makatambay diha dugay, mga palangga, ng area ha. So ako ra gyud diha mo init karong adlaw, perti pong inita, no. Domingo perti pong inita lagi. <laughs> Ito bahalag pobre, basta walay muta, pahid-pahid sa tariya, mga palangga. Tara, okay na kayo pananaw diha, oh, hayag na kayo. Natay mga gwardiya nga mga nakita diha, pero mingaw pud kay sila kay mga fathers gud pud sila nya inig uli nila ay pa sila maka-celebrate sa ilang pagka Father's Day, no. So pareha mi ani. Kay trabaho man ta ani, pagkahapon pag ta ni maka uli. So pagkahapon pa ta magkita-kita sa itong mga asawa, mga anak. <laughs> Perting mingawa po buyag ay. Tapos pila ra mga istorya, mga palangga. Nagikan naman ko dito sa may Ayala Makati, mga palangga, no. Mingaw man kay dito. Dire pod mingaw po kayo. Hapit na lang po ko dito sa may Baliwag, mga palangga. Dire ko sa may Kapitolyo. Kapitol, dire sa may Ortigas, malapit sa estansya, mga palangga, no. Pasig na ni siya. So karon porma sa ko diri lugar ha. Kani nga way kadto dito sa ubos sa akong likod. Mo na padlog Ferlins sa Ferlins. So tawid na dito sa may Taguig area, mga palangga, ano, no. Pilar may istorya kay gutom lay ko. Palit ko dito sa may Baliwag, matik usa ka paa sa manok ug usa ka kanon, mga palangga, kani busog na pud ko ani. Tara, mangaon ta niyo, plastar ko dire kay mura og gigutom na pud ko kaning orasaha kay alauna naman ni, mga palangga, ni perti pong inita. Tanawan niyo nang kuano kainit oh. Mura ra magwala giagi ang tagbagyo diri sa Manila itong mga pipila ka adlaw. Kay perti man gyud inita pud kaayo oy, bagtik ayo pod. No lagi na ay Domingo ta, wa gyud kaayo ko yung mga riders nga nakasabay diring pormaha kay og dili lang ta ni holiday, di og dili lang ta ni Father's Day og Domingo, perti daghana galinya dire ni mga orasa, perti daghana maglinya dire <laughs> mga rider kay tago mi da sa mga punuan sa kahoy, mga mangga, kasagaran ni mangga ug akasya gini dire sa may kilid-kilid, no. So, shout out sa mga taga Kapitolyo, Pasig area. <laughs> Paak na rin ko diha sa oh, fried chicken. Perting nindota niya. Lami pud kaayo pare buyag ang ilang chicken. <laughs> So layin niyo palit mo agi mo Baliwag, pwede na mo makapalit og inani, mga palangga, bisag dili katong litsong manok nga buo kay medyo taas ang presyo ato. Inani ra usa ka paa, apoy mga paa, ribs o kanini ang gitawag nilang pako. <laughs> Pako, mga palangga. Ub-ub gyud ko diha, mga palangga.
Mia oy, lami gyud kay siyang pagkakaon nako di, palangga niya. Taod-taod dili ta magdugay, minguli na pud ko pagkahapon ani, mga palangga, o di ba? <laughs> Pag uli nako, minghapit ko diri sa area og asa ko magpalitan og kanini ang mango shake. Ah, di ba? Mango shake ba tawag ani, basta mango float ba tawag? Ah, ambot ay. Basta inana ang porma ng mga palangga, kani gusto pud ni kay sa akong asawa. O palit ko dire, duha gini ka buok ang gipalit kay para sa akong asawa og para pud sa ako ang muabotay nga dalagang anak, puhon puhon. <laughs> At tirada na to di ang mga palangga para sila pod kay init ang panahon, mabugnawan pod ang ilaang baba, no, <laughs> sulod sa balay. O, diha taod-taod, mga palangga, ako nang gisabit kay padulong na pud ko pauli ana sa balay kay para Father's Day ba para magkuyog-kuyog pa to, ara matik na nagsabit na na. Oh, <laughs> pila ra may istorya, naabot na ko sa balay, dali nalian laging dagan para mabugnawan ilang mga simod to, ara gidawat na sa ko ang pinanggang asawa. <laughs> Kung asa man atong anak, wala pa lagi. Ito ara si R naligo. Ah, matik nga ako pong gibidyohan. O, di ba, mga palangga, duha na kabo kambal ng motor, mga palangga diha. Oh. <laughs> Happy Father's Day. <laughs>